Umulan na, malakas. Umulan na. Grabe yung ulan dito, malakas. Umulan na, oh. Malakas. Oh. Malakas ang ulan. May bagyo. Kakaantok. Nakakaantok. Malakas yung ulan. Malakas ang ulan. Malakas ang ulan. Oh. Ayan, malakas yung ulan dito. Oh. Umulan na naman, umulan. Umulan na naman tayo. Inabot na naman tayo ng ulan. Oh. Antok. Sarap patulog. Malamig. Malamig. Ang sarap matulog. Ayan na. Umulan na ng malakas. Naglaga pala tayo ng dahon. Ayan, oh. Yan, dahon. Tatlong klaseng dahon yan. May ano, avocado, bayabas, saka ano, guyabano. Ayan. Isasalin na. Sasalin tayo dito sa baso.
Yan. Ito ang ginagawa ko laging tsaa. Yan, tsaa. Ginagamit ko lagi sa tsaa ya to, tsaa. Yan, yan, oh. Oh. Tsaa. Ginagawa ko siyang tsaa. Yan. Sarap. Tsaa. Kahit wala kayong mga nararamdaman, inom lang kayo niyan kasi nandyan na lahat, pampaano ng ano yan, high blood, mga high blood, pampa ano, bawas sa mga ano, high blood, mga cholesterol, tsaka diabetic. Ayan, maganda ito, tsaa. Tatlo lang yan, yung ginagawa ko lagi yan. Araw-araw, tsaa. Tatlong dahon lang yan, avocado, guyabano, bayabas. Tsaa. Ayan, ginagawa kong tsaa. Sarap. Pakulo mo lang. Mamaya ubos ko yan. Mga ano yan, mamaya-maya ubos ko. Maubos ko. Tamang-tama, oh, umulan. Lakas ng ulan, oh. Nawala yung ano ko, antok ko. Dahil dito sa tsaa. Sarap. Lakas ng ulan, no? Naririnig nyo? Oh. Lakas ng ulan. Wala naman na bagyo. Paalis na ata yung bagyo. Oh, lakas, oh. Lakas, di ba? Ah, lakas ng bagyo. Kumulog na, oh. Doon tayo sa taas. Tingnan natin sa taas. Ayan, oh. Naririnig nyo, ang lakas ng ano? Oh. Ang lakas ng ulan.
Lakas ng agos ng tubig dun, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Oh. Ang lakas ng agos. Ayun, oh. Lakas kasi ng ulan, oh. Lakas ng ulan. Ang sakit. Ang sakit, sakit. Oh. Lakas ng ulan. Oo, lakas ng ulan eh. Kumukulog-kulog na. Eh, si ano, Junior. Hindi nakabiyahe. Lakas ng ulan. Lakas ng ulan. Ating tsaa. Tsaa. Where are you now? Something deep inside of sunset. Kung sakaling ikaw ay lalayo, dalhin mo na rin pati ang puso ko. Pag ito'y titibok sa buhay na puno na lang kirot. Baka sakaling huminto yung ulan. Ang pakiusap, saan ka man ngayon, o Ira.